Ayan. Ito yung gulay ang langka. Ito, langka. Ah, sarap. Gulay na langka na may binagoongan. Ah, binili lang, binili. Kain po tayo.
Sarap. Mm. Kain, kain. Sarap to, langka. Mm. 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 Kain, Mang Jo. Mamay, kapapasok lang.
Bakit hindi nagtinda si Baris Pupula?
Lasing. Tapos na, kumain. Inom tayo ng tubig. Nauuhaw na ako. Ba't tinagdat itong ano? Mm-hmm.
Maraming itlog dito. Ayan, makikita nyo. Ayan oh. Ang daming itlog. Ilan yan? Sa dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito, walo, siyam, sampu, onse, dose. Dose na itlog. Tapos meron pa dito. Ayan, limang peraso. <laughs> Ang daming itlog na. Yan oh. Masasarap niyan ilaga. <laughs> Ah, sarap ilaga yung mga itlog na yan, oh. Ang dami. <laughs> Oh, sayang yung itlog na yan, oh. Sayang, oh. Pag hindi yan na sisiw, oh. Ang dami, oh. Yung pau doon sa kabila meron. Sarap niyan, ilaga. Hala yung mga manok dito. Ewan ko nasan na. Bawasan na lang, no. Para malaga. Hindi naman alam ng inahin yan, no. <laughs> Bye-bye.